Hi guys, may i-share nga po pala ako sa inyong bagong kaalaman. Pero bago po simulan yon is yung Samsung, ay yung cellphone po natin is Samsung S10 Plus. Yan, punasan natin siya. Sasabihin ko lang sa inyo muna guys kung paano ko ito nakuha. Yan. May issue, may kung mapapansin nyo guys, diba? May issue siya. May issue. Yellow green. Pero mamaya na tayo dyan. Sabihin ko lang sa inyo guys kung paano ko ito nakuha. Yung cellphone ko talaga dati ay yung Oppo Reno 4. Oppo Reno 4. Oppo Reno 4 dati yung cellphone ko. Pero sinap ko to. Bakit? Dahil simula nag-update yung Oppo Reno 4 sa Android 11, bigla na lang nag-restart yung cellphone. Dahil na nag-AFK ako lagi sa ML. Nag-AFK tayo sa ML. AFK sa ML. Yun. Dahil doon, naubos yung credit score natin. Tatlong beses nangyari sa akin yun. Kaya yun. Sinistensyahan ko na. Sinap ko na lang dito sa Samsung S10 Plus na may issue. Straight swap. Diba? Hindi na tayo dyan lugi. Siya ang nalugi. Dahil naayos natin yung issue nito. Ano nga ba yung issue nito guys? Yan, yung nag-yellow green yung screen niya. Yan. Nag-yellow green yung screen niya. Mapapansin nyo guys, iba yung kulay ng screen. Diba? Aayusin natin to guys. Sarili kong kaalaman to guys. First time ko magkaroon ay gumamit ng Samsung na cellphone. First time. Then, pinagpuyatan ko talaga tong malaman yung solusyon para maayos yung gantong issue. Sobrang sakit sa mata kasi. Sobrang sakit sa mata. Oh. Ganyan gagamitin mo, ganyan ka ano. Yellow green, ang sakit sa mata sobra.
Lumalabas yung ngipin mo eh.
Diba?
Na ayoko, stop na nga, wag ko kumain.
Yan guys, simula na tayo guys. Ayoko nang maalala pa yung Oppo Reno 4 na yun na inubos yung credit score ko sa ML. <laughs> Buset eh. Yan, simula na tayo guys. Ayusin pala natin dito guys itong nga pong ano, yellow green na screen ng Samsung na gamit ko ngayon. Yan, kasi yan. Yellow green. Guys, simula na tayo. First step guys, gagawin natin is punta tayo sa setting. <clears throat> Setting, tapos punta tayo sa saan na yun? Ayun. Yan, lock screen. Pagkapunta ng setting, lock screen, lock screen. Tapos, ayan, always on display. Dapat guys, i-on yan. Always on display. Tapos, yan, dapat naka show always. Dapat naka show always. Yan. First step natin. Ganyan. Sunod, back ulit tayo guys. Second step, back ulit. Dito pa rin sa setting. Hanapin naman natin guys yung ito, display. Itong display. Ayan, makikita nyo guys. Ito yung display. Dapat sure natin guys na naka-off itong adaptive brightness. Adaptive brightness. Patay-patay naman ito. Adaptive brightness. Ito yun guys. Yan o. Off natin yan. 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 Papawis yung kamay ko. Off natin yan guys. Diba? Yun o, yellow green o. Sakit sa mata yan guys. Kung gagamitin nyo sa personal, ang sakit sa mata. Yan guys. Dapat sure natin naka-off to, adaptive brightness. Yan. Then back na tayo guys. Balik na tayo sa... Yan, papawis yung kamay ko. Wait lang guys ha. Punasan ko lang yung kamay ko. Yan. Third step guys, gagawin natin. Yan, balik na tayo sa home. Balik tayo sa home. Tapos, punta tayo dito sa phone call. Phone call. Tapos, gagawin natin dito guys. Type natin tong ito. Asterisk, sign number, Asterisk. Ay, mali. Asterisk sign number 0. Asterisk sign number. Yan. Guys, dito tayo mapupunta. Pansin nyo guys, diba? Lumiwanag na siya. Wala na yung ano, yung yellow green. Yan. Wala na yung yellow green. Parang wala na. Pag napumunta tayo dito guys, click lang natin tong ito, sensor hub test. Double, pag nag-exit tayo dito, double click natin. Pag nag-exit tayo. Yan. Yan guys, lumiwanag na siya guys, oh. Yan ang puti na niya. No? Ganun lang kadali guys. Ganun lang kadali. Yung kaalaman natin, yung nalaman nating ano, solution dito sa issue ni Samsung na nag-yellow green yung screen niya. Diba guys? Diba? Kulay white na uli. Wala na yung yellow green. Bali, babalik pa rin yun guys sa pagka yellow green pag yan, ginalaw mo yung brightness niya. Ayan, ginalaw mo. Pansin niyo guys, oh. Yellow green na naman siya. Yellow green na naman. Yan. Pag ginalaw niyo siya. Kaya dapat pag ginawa niyo yung ganun, ganun sa ano, kung paano mapalinaw uli, huwag niyo nang gagalawin tong brightness para hindi bumalik sa pagka yellow green. Ayan. I-off niyo na lang din yung auto brightness para hindi siya hindi siya magalaw o di siya bumalik dito sa pagka yellow green na itong screen natin or screen ng Samsung na ginagamit ko ngayon. Guys. Pag ganun guys, balik lang ulit tayo dito. Phone call. Phone call. Tapos, phone call. Yan. Sign number lang uli. Ay, sign number. Asterisk, sign number. Zero, asterisk, sign number. Yan, balik na ulit tayo dun. Sensor hub test. Yan, double click lang natin para mag-umexit tayo dun. Sobrang linaw na ulit guys, diba? Ganun lang kadali guys. Paano masolusyonan yung ganitong issue ni Samsung na nag-yellow green yung screen. Kaya sa mga ano, may issue dyan sa Samsung S10 Plus nila. Yan. Panoorin nyo po itong ano, tutorial natin.
Yan. Guys, ganun lang kadali guys. Bale, check po natin yung ano. Check po natin sa mga games kung hindi siya babalik sa pagka yellow green. Try natin sa Mobile Legend Bang Bang. Yan guys, oh, sobrang ganda oh. Mukhang wala na talaga yung ano, yung yellow green ng screen, di ba? Oh. Di ba? Napakaganda. Ito yung ML na inubos ng Oppo yung credit score ko. Pero ngayon, ilan na yung credit score natin? Tingnan natin. 99 na. Naging 70, 73 yan. Dahil kay Oppo Reno 4. Tatlong beses tayo in-AFK. Dahil bigla na lang nag-restart yung phone. Kaya yun, sinap ko na lang dito sa S10 Plus na to. Meron na rin tong Ultra. Yan guys ha. Naka-Ultra na rin siya sa ML. Yan. High graphics lahat yan. High graphics. Napakaganda. Hindi ka magsisisi dito guys. Yan. Yan guys. Diba? Wala na yung yellow green na kulay sa ano, screen natin. Tawag ng iba dun sa issue na yun guys, discoloration. Discoloration issue. Tawag ng iba dun. Yan. Diba? Try natin guys sa naman. Panonood ng sa YouTube. YouTube. Yung malinaw. Yan guys. Yan guys, lagi natin inaabangan pala yung MPL. Yan. Panoodin natin to. Ay, huwag niyan. Huwag pala yan. Wait lang. Oh, no. Yan guys, diba? Huwag na tayo manood pala. Yan guys, yung ano.
Ito yung guys yung pinapanood ko dahil sa YouTube.
Desire isn't bad. It's your window to the future.
Paano mapix yung yellow green sa Samsung S10 Plus. Kaso hindi gumana dito eh. Hindi gumana yung panonood ko dito sa YouTube. Kaya nagsumikap talaga akong humanap ng paraan para mapalinaw ko ulit ito sa dati niyang kulay, na kulay white, ganito. Hindi yellow green na sobrang sakit sa mata. Diba? Sobrang ganda na. Yun guys. Bali, ito lang yung unang video natin na gagawin. First time kong ginawa yung ganitong video. Dahil sa may natuklasan nga po tayo. Shout out nga rin po pala dun sa yung dalawa kong tinuruan para maayos yung ano nila. Yung ito, si Sir Hernandez. Yan. Si Sir Hernandez tsaka si saan na yun? Ito, si Sir Mark Katukayo. Mark din pangalan ko. Yan, Katukayo ko pala yan. Katukayo. Shout out sa inyo mga bossing, naniwala kayo sa akin. Totoo yung nalaman ko. Yan. Laking tuwa nila. Uy, sino yun? <laughs> Yan guys, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana gumana sa inyong Samsung yung na-share kong kaalaman. Sana gumana din sa inyo. Pero sure ko, gagana yun. 100% gagana yun sa kahit anong Samsung unit na ganun yung issue na nag-yellow green yung screen niya. Yun na yun, ano. Diba? White na. Wala na guys yung yellow green niya. Kahit anong gawin mo, kahit patayin natin yan, hindi na yan babalik doon. Kahit patayin natin yan, hindi na yan babalik doon. White pa rin siya. Hindi na yellow green. Huwag nyo lang po talaga gagalawin tong brightness. Dahil babalik siya dun sa pagka yellow green niya. Yan guys, maraming salamat po. Subscribe na rin po kayo sa YouTube channel ko. Para lagi kayong update sa sa bago nating malalaman na solusyon sa mga issue ng cellphone. Yan. Sariling kaalaman po ito guys. Sariling sikap, pinagpuyatan. Yan guys, yun lang po. Maraming salamat.